So guys. Itu dai-dai. Billyx kena aja guys. Hah? Billyx kesianan. Asa main apa tadi? Generang. Asam lu suci anak. Cute the cute. Muksan mana? Ih, di Muksan mana enggak nangkon enggak sekian. Belakang rumi guys. Eh. guys. Beautiful man. Oh guys. Mamili lang mik sasakyan dari guys, guys ano libre. Guys, libre pilih sasakyan guys, libre. Pero wag mong dalhin kasi libre eh. <laughs> guys, pili lang, mapili lang dito sa mga sasakyan guys. Pero nah. wag mong bet beten, kasi mahuhuti. Larga na si baba. Larga. Withdraw ka guys. Ha? Withdraw kag pira sa MBK. Wag guys. <laughs> Maraming makatingin sa pira baka kukunin nila. <laughs> um, magkano kukunin guys. Hello guys. Bitbit oh. -bit guys. Kani kay may original. Ano guys? Bit -bit. Alam mo, alam Now, di mo guys, pwede dito mag-withdraw na tayo guys. Guys, withdraw tayo dito. Oh. Yan. Magsarap maglakad kasi pawisan guys. Oh, dito na, pasok tayo sa Burger King. Ayan o, Burger King. Tapos yung sikaon, dagan pagkaon balay. Okay guys.

dito na guys. Ano naka? Ilang minuto ka? Minuto ka na? Ah, ayaw ko anong minuto to. Tatlo? Ah, okay, hmm. sige guys. Guys, thank ito. you very much guys. I love you guys. buang to guys. Free time sa guys. Unin sa huli guys. Ipa under lang you nilo know?